Samantala, bagong buhay na ang haharapin ng mga nabigyan ng executive clemency sa Bureau of Corrections kanina. Lubos naman ang pasasalamat at kaligayahan, hindi lang ng mga napatawad, kundi maging ng kanilang mga mahal sa buhay. Nagbabalik si Benedict Galazan.
150 bilanggo ang lumaya sa bisa ng ipinagkaloob na executive clemency ni Pangulong Gloria Arroyo. Ang mga naturang preso ay nagmula sa minimum security, medium security at sa maximum security prisons. Nilagdaan na rin ni Justice Secretary Alberto Agra ang revised guidelines nito. Bakas na bakas sa mukha ng mga preso ang saya, maging sa kanilang mga mahal sa buhay.
Minsan kailangan natin madapa para bumangon ka. Kailangan madala ka sa dilim para makita mo yung liwanag.
Masaya, masaya ako. Makakasama ko na yung mga anak ko.
Buong suporta po binibigay ko sa kanya. Lagi akong nandito.
Naiyak po ako sa galak dahil binigyan po siya ng kalayaan sa pardon of parole.
Inaasahan sa mga susunod na araw ay madadagdagan pa ang mabibigyan ng pagkakataong makalaya. Samantala, tila hindi naman nasayang ang mga taong ginugol ng mga ito sa loob ng kulungan dahil nagkaroon sila ng pagkakataong makapag-aral sa ilalim ng programa ng TESDA. Hinahanapan na rin sila ng maaari nilang maging trabaho para paglabas nila sa bilangguan.
Hindi na kayo umasa magtatrabaho. Kaya ito ng mga inmates ko, bukod sa vocational, tinuturuan din namin silang magkaroon ng sariling negosyo.
Panibagong buhay at pakikipagsapalaran ng tatahakin ng mga bagong laya at inaasahan ng Bureau of Corrections na sa una nilang pagkakamali ay huwag na silang madapa. Benedict Galazan para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.